Pangit. Easy.
Kakulap ko naman. Ay, ano naman to eh? Dali din ako atake sa'yo ah. Tulog ang tao. Ay, ano naman ba yun?
Hindi, may papahulaan ako sa'yo.
Ano naman ba tao ay? Dali din ako atake sa'yo ay.
Papahulaan ako sa'yo.
Pero naman pahula, ano ba yun?
Anong prutas ang pinakamaraming buto?
Lahat ng prutas, maraming buto.
Dali na, eh, isang prutas lang.
Wow.
Isang prutas maraming buto.
Lahat ng prutas, maraming buto. Pinakulong mo naman ako.
Banggitin mo kasi hindi yung puro kareklamo dyan. Kaya sagutin mo yung inaano ko sa'yo.
Kamatis!
Hindi. Pag hindi mo nahulaan, may parusa ka sa akin.
Parusa. Naman yun.
Dali na, dali na. Hulaan mo na kasi. Dali na.
Kamatis nga!
Hindi. Ano na sabi kamatis?
Kamatis man din maraming buto.
Dali na.
Santol!
Hindi. Kita mo santol, maraming bunga. Ang daming ano.
Eh, pangit! Maraming buto, pangit ay langka.
Kaso lang
Wow.
Buwan! Maraming buto yung langka!
ano sabi sa'yo, buka mo nga isang buong langka kung makakuha ka ng 100. 100 piraso, isang bunga lang.
Pangit, sobra ba sa 100 ang buto ng langka?
Kaya makaabot na ng 50 ang ano doon?
Imposible! Sa malaking langka?
Ang buto? Ang buto?
Sa malaking langka?
O, kahit sa malaking langka, hindi nga abot.
Paano kuha mo naman ng na-viral mo?
Oo.
Pinabrem niyo!
Wala, hindi pa. Hindi mo pa nahulaan. Hindi mo pa nahulaan.
Pinabrem niyo! Pinabrem niyo!
Hindi mo pa nahulaan. Hulaan mo muna.
Langka nga.
Hindi nga langka.
Kamatis eh!
Hindi.
Sili nga, pinakamarami ay kamatis.
Hindi. Hindi. Ang dami-daming prutas.
So, wala ko. Pangit mo ka din.
Ang dami-daming prutas, isa lang sabihin mo, dalawa, tatlo.
Isa lang ang buto ng langka ah. Ayan ng mangga ah.
Oo.
Ang pinakamarami, ano, langka.
Oh. Sino ba nagtanong sa'yo yung maraming buto yung mangga? Isang piraso lang naman talaga yan.
Akin na!
Sa isang prutas lang, pinakamaraming bunga ang buto.
Hirap mo kausap, langka nga.
Paano naging langka nga? Paliwanag mo, sa isang piraso.
Ang bunga ng langka is, di ba, ang buto ng langka marami pag biniak mo. May malaki, may maliit, may matanda, may mura. Oh, posible.
Oh. Eh, nasaan na yung sa limang piraso na yun ng laman? Bunga ang buto?
Langka nga!
Hindi. Dami-daming prutas langka ka ng langka. Hindi nga makabot ng 100 ang buto ng langka.
Bakit? Maraming bunga, maraming buto yung langka. Yung tinik-tinik nga nun sa sobra na 100 eh.
Yung tinik yun eh, ilang buto ang sinasabi ko sa'yo, hindi yung tinik.
Ang buto ng langka marami ha, may bata, may matanda. Oh.
Wow.
May malaki, may maliit.
Sige, ang liit-liit, ang liit ng langka, sabi mo pinakamarami, dami-daming prutas.
Oo, pinakulong ko na naman yung sarili mo. Kita naman sa sarili mong langka na. Oo.
Ano?
Ano yung premyo?
Ang premyo bakit?
No, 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 no.
Nahulaan mo na ba?
Alam ko. Alam ko, langka rin yung sabi mo.
Hindi nga langka.
Ito.
Hindi nga.
Ano ba ang premyo mo?
Kaya premyo, pag nahulaan mo, may premyo ka. Pero pag hindi mo na, ano, may ano ko sa'yo.
Gising-gising ka bago ngayon, ang premyo ah. Wala ko siguro. Oh, mo din.
Kahit ka bandeng.
Langka na nga.
Tinatanong ako ng prutas.
Langka, kamatis, yun na nga eh.
Dami-dami langka ng ano mo.
He tried it.
Kaya nga ng santol. Ilan lang piraso ng buto ng santol, apat lang. Ang buto kamatis, isa lang.
Ang dami-daming prutas sa mundo. Hindi mo alam.
Durian, marang.
Hindi, hindi.
Woo! Naloko mo, langka.
Hindi.
Wala.
Hindi nga. Hindi nga eh. Hindi nga eh.
Ano? Sige ako mabigay sa'yo.
Napahulaan nga sa'yo kung ano eh. Dami-dami prutas sa mundo. Yun lang. Pabalik-balik. Puro langka.
Yun lang yung maraming buto. Kamate, sili, langka, kamansi. Oh, ano pa? Balatong?
Wala to, eh, dami ba yun?
Oh.
Eh, isang piraso lang. Ingabot ng 50 yung isang puno lang. 5, may 10. Oh, may isa-isang piraso ilang laman. Nakakuha ka lang nun, 7, 8, gano'n.
Langka na nga.
Pinakamarami nga, pinakamarami.
Pinakamarami.
Pinakamaraming buto.
Panalo na yung langka. Sa langka ang dami na pangit. Oh. Marami na pangit ang langka. Ang buto ng langka.
Dami-daming prutas, puro kasi langka.
Wala ka.
Langka.
Bakit mo kabanding? Nakapala sa ulo kabanding eh.
Ano na wala hulog sa bandeng? Ikaw naman wala sa hulog sa bandeng. Kasi hindi mo alam ang pinakamaraming buto sa buong mundo na prutas.
Langka na nga. Ano?
Eh di, kasoy!
No? Gago ka talaga. Kasi ahas yung gago, isa lang ang buto ng kasoy. Gago ka yata ay. Kumakain ka kaya sa ahas? Ako talaga to.
Oh, di ba? Kasoy. Talaga isa lang buto ng kasoy. Kaya nga wala nang paglagyan yung kasoy sa... <laughs>
Ako, banding. Anak mo, itapon mo na yan.
Sige, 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 sige.
Itapon.
Kaya pa... <laughs> Kasi nga, kaya... <laughs> Mga kapangit, takot na takot si Ate Panget nyo dito eh. Ito lang yung katapat niya, no?
Tapon mo na yan.
Tatalon na sa Ate Panget. <laughs>
Subukan mo lang tapon.
Kaya nga ang prutas na, ano, ang pinakamaraming buto na prutas ay kasoy.
Tapon. Wag! Itapon mo na.
Kasi, yung kasoy kasi, hindi na magkasya sa loob, kaya nilabas niya. Diba? Ano? <laughs> Ay, gawa naman siya Ate Panget sa ahas. Bye!